Isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, umuusok-usok. Tayo po ay gagawa po ng malunggay tea. Ito pong aking malunggay ay pinatuyo ko po ito sa hangin, hindi sa mainit o hindi sa sikat ng araw, kundi air dry lang po ito. Tapos, para po tumagal ang buhay ng pinatuyong malunggay, dapat pong isangag o initin sa init yan. Wala pong mantika, mga kaibigan, ha. Atin pong isangag lang sa init para po maluto siya, matuyo ng husto, para lalong maging crunchy. Ganyan po yan. Tapos, kapag nadurog na po yan, ay naluto na, dudurugin po natin ng mabuti yan. Ang malunggay po na sinangag ay tumatagal po ito ng 6 months. Ako po eh, araw-araw po talaga akong naglalaga nito. Ang nilalaga ko lang po ay ganito lang. Hindi ko dinudurog. Pero ngayon, dudurugin ko po yan ngayong gabi. Pwede pong ilagay sa tea bag. Pwede rin pong ilagay sa mga empty na capsule na nabibili po sa drugstore. Para po wala pong dahon yung iniinom. Pero ako naman po ay nilalaga ko talaga para makuha po talaga ng husto yung katas ng malunggay. Marami-rami po itong aking sinangag ngayong gabi. Pero baka hindi naman po ito abutin ng 6 months. Yung akin pong mga pinutol na sanga ng malunggay na nakaraan, ito na po yun. Ngayon po marami na namang sanga na bagong sibol yung puno. Kaya pag naubos natin ito, ay meron na naman po tayong makukuha. 6 months po ang buhay nitong sinangag nating malunggay. Yan, pwede na po yan. Mainit na po yan.
Yan, dyan lang po muna yan mga kaibigan sa kawali. Hindi na po yan masusunog kasi papatay na po yan ang apoy. So, iwanan po muna natin yan kasi gagawa po tayo ng powder na malunggay. <clears throat> Meron na po tayo ditong sinangag kanina. Yan. Yan na po yung ating sinangag kanina. Sorry. Ano po ang ating tawag dito? Ating video na galaw ko. Tapos, ilagay po natin dito sa plastic. Crunchy na yan mga kaibigan. Crunchy crunchy na po yan. Yung iba po ay pwede pong durugin sa mga, meron pong mga mixer. Pero ako, dito lang sa plastic na malaki. Tapos, dito po natin dudurugin. Yan. Yan. Kasi hindi na po ilagay sa mixer, pwede na pong durugin ng ating kamay. Kasi nga po, crunchy na po yan. Para iwas na rin ang gastos sa kuryente, di po ba? Kung kaya namang durugin sa kamay, di kamay na lang. Tapos, sasalain po natin yan mga kaibigan mamaya. Pansin nyo, oh, pino na yan. Ang unang proseso po nito ay huwag pong himayin ang malunggay. Pagkagaling po doon sa sanga o sa puno, atin pong talian yung mga tangkay ng malunggay. Tapos, ihang natin sa loob lang po ng bahay o kaya sa mga area na hindi sisikatan ng araw. Air dry lang po siya mga kaibigan.
Tapos, pag tuyo na siya, isangag na po natin para po maluto. Para po tumagal siya ng 6 months. Kasi pag hindi po natin isangag o hindi natin iluluto, nagkakaroon po siya ng amag. Yun po palang tawag doon, amag. Yan, ganyan lang. Mamaya dudublihin ko yung plastic para hindi matusok ng mga tangkay-tangkay. Meron pa kasi mga kasamang tangkay mahaba. Yan mga kaibigan. Uulitin ko po yung sinabi ko kanina. Pwede po siyang ilagay sa tea bag. Nabibili po yan sa online. Pwede rin po siyang ilagay sa empty na capsule. Makakabili po ng empty capsule sa mga drugstore. Sandali mga kaibigan ha. Wala po kasi akong malapad na salaan. Meron pong salaan dyan, kaya lang hindi po pino. Yan na po yung ating, teka, tanggalin natin yan. Ito po. Ito na po yung ating dinurog. Yan, dapat salaan. Bawasan natin para mabilis. Para lang maipakita ko po sa inyo yung proseso. Yan. Pwede pa rin po siyang durugin dyan kasi marami pang malalaki. Kaya po kailangan siyang iluto para tumagal po yung buhay niya. Kasi ang malunggay kapag hindi po masyadong tuyo, inaamag po yan mga kaibigan. Mainit po kasi itong singaw ng malunggay. Ayan, nahilo na kayo mga kaibigan sa aking salaan.
Yan, tingnan nyo may mga tangkay o ganyan, oh. Kaya kailangan po talagang salain. Pero okay pa rin naman po yan na mailaga kahit yung mga tangkay na yan. Kaya lang siyempre, pangit sa pang ano, pangit na ilaga kasi sumasama sa iniinom na sabaw. So, yun mga kaibigan. Yan. Ganyan na po ang kalalabasan ng ating sinangag na malunggay. Ayan po, oh. Lalagay natin sa ano kung gaano ka pino. Pakita ko po sa inyo kung gaano kapino yung aking sinala. Ayan po. Ganyan po kapino. Yan na po yung pwedeng ilagay sa empty capsule. Pwede na pong ilagay sa mainit na tubig at pwede ring pakuluan. Pwede nang ilagay sa tea bag. So, yan mga kaibigan. Ganyan lang po. Uulitin ko po uli. Mula po sa puno ng malunggay, ihang po yung dahon, tanggalin po sa sanga, talian, ihang ng nakaganon. Sa baba po yung mga dahon. Tapos kapag tuyo na siya, isangag po sa mainit na kawali, mga 3 minutes o minsan higit pa. Depende po sa inyo, makikita nyo naman po yun. Baka masunog, wag naman pong sunugin. Itong aking malunggay, tingnan nyo, parang kulay brown na yan kasi mas pinatagal ko pong patuyuin yung malunggay ko. Kasi parang mas powerful, parang tumatapang po ang lasa. Yan po. So, yun lang mga kaibigan. Hanggang dito na lang po magtatapos ang aking pinakita sa inyo kung paano po gumawa ng malunggay tea. Sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pa-subscribe na rin po ng aking channel. Maraming salamat po. God bless po. Bye!